Hindi mo pa na-try kumain ng ganito, no? Rich kid ka kasi. Di joke lang, dahil nga wala pang hibas, abay di mangunguha muna ako na ring umag at mamimiwas na ring kapiranggot na tilapia din sa palaisdaan. At yun na nga mga katabudi, for today's video, kahit tayo walang sariling palaisdaan, ay naisipan ko nga mamiwas sa palaisdaan. O di ba, kala mo may sariling palaisdaan, bida-bida. Pero syempre, nagpaalam naman ako sa palaisdaan, este sa nagbabantay ng palaisdaan. Abay mahirap na, baka tayo mapagalitan. Pero lilinawin ko laang po ha, ang bibiwasan po natin sa palaisdaan ay tilapia laang, abay hindi pwede ang bangos, abay hinulog nila yun. Pero kapag sumibad ang bangos, abay di hindi ko nakasalanan yun, kawasat sumibad ay. Di syempre kailangan natin pakawalan yun, pero kapag sumibad pa ulit, aba ay talaga namang gusto magpaulam. So bali, andini nga pala ako sa palaisdaan, hindi para mamiwas agad. Syempre kailangan mo nang manguha ng pamain. Ang pinapain nga pala namin sa pamimiwas din sa palaisdaan ay ari nga mga bulate baga din sa palaisdaan. Umag kung tawagin din sa amin. Kasi nga kapag mamimiwas kayo sa palaisdaan, abay hindi nasibad ng tilapia or kahit anong laman sa palaisdaan kapag umang ang pain mo. Kapag nga pala kami namimiwas o nangahapin, ay iba't iba nga pala ang pinapain namin. Depende kung ano yung huhulihin namin. Nga pala ang pamimiwas at pangahapin ay magkaiba po ang meaning sa amin. Ang <laughs> pamimiwas po ay yung gumagamit baga ng stick. Yung bagang baliwasnan ang tawag namin doon. Ang panghahapin naman ay nylon laang. Kumbaga hinahagis lang namin yung pain. Tapos hawak lang namin yung pinagpupulunan ng nylon, styrofoam o di kaya naman ay kawayan. Pero yung dalawang klase na yon na panguhuli ng isda, sa iba siguro ay isa lang ang tawag nila doon, pamimingwit. Kayo guys, ano po ang tawag sa inyo? Tapos meron pa nga pala kaming isang klase na panghuli din ng isda, ang tawag naman namin doon ay pataw. At ang pinapain naman namin doon ay hipon. So bali yun, kaya nga gumawa ako ng buhayan na pagbubuhayan ko ng hipon. At yun ang gagawin ko next vlog. So yun na nga, mabalik tayo. Sa pangunguha nga pala ng umag ay kailangan mong magdukal ng putik din sa palaisdaan kasi nga mga nakabaon sila sa putikan. At sa pagdudukal nga pala ng putik ay kailangan laliman mo kasi nga malalim yung baon nila sa putik. At saka nga pala kapag nadukal mo na sila, kailangan bilisan mo sa pagkalkal at mailagay mo na agad siya sa lalagyan kasi nga ay mabilis silang lumubog sa putik. At saka nga pala yung pinagbungkalan mo ng putik, kailangan ibalik mo ulit din sa may tubig. Kumbaga ipantay mo ulit din sa may putikan para naman hindi magalit yung may-ari ng palaisdaan. At kapag mangunguha ka nga pala ng umag, ay titingnan mo rin yung putikan kung may mga butas-butas baga, kasi kapag may mga butas-butas ay sila yan. Managtatago sila dyan. Kapag wala nang masyadong butas ay wala ka makukuhang umag doon. Medyo pang-asar nga lang talaga kapag mangunguha ka ng umag at talaga naman yung kuko mo ay puno ng putik. Kaya naman kapag mangunguha ka nga ng umag ay dapat tanggalin mo muna yung kuko mo. I mean, putulan mo muna yung kuko mo. Grabe naman sa tanggalin. Nga pala itong umag, ito rin yung pinapain namin kapag nanguhuli kami ng banak. Kasi may ilang mga nagatanong sa akin, paano daw nahuhuli yung banak sa pamimiwas? Eh kasi nga mailap daw yun at hindi naman talaga nasibad yun sa biwas. Naku, pero kapag ganitong ang umag ang ipinain mo sa banak, ay naku, hindi atanggihan ng banak are.
Pero totoo lang po, ay talagang mahirap talagang pasibarin ang banak. Kumbaga ay trip-trip lang din nila kapag sila nasibad. Pero kapag nga kwarto ang buwan, ayan, masibad sila. Di ko alam kung anong trip nila sa buhay, pero masibad nga sila kapag ganon. At saka kapag ang tubig ay medyo malabo. Nga pala kapag mangunguha ka na ring umag, ay dahan-dahan mo lang ang pagtanggal niya sa putik kasi nga madali lang siyang maputol. At saka dapat ang unang hahatakin mo sa kanya yung uluhan niya. Kasi nga kapag yung buntot niya ang hinatak mo ay mahirapan kang hatakin at saka napuputol. Inagapan ko nga pala ang gising ngayon para naman hindi masyadong mainit sa panguha ng umag. Kaya nga lang talaga ang panahon ngayon, grabe. Kahit yan aga pa, yan init na agad. Tapos ayan na nga, tingnan nyo naman ang aking kuko at talaga namang punong-puno ng putik. Yan ang sarap ito ikain ah, tapos nakakamay. At dahil nga talagang sobrang init na kaya may umuwi na nga ako para kumuha na ng baliwasnan. At timba, syempre, para ako'y makapamiwas na. Balak ko nga rin pala sana magdala na ng mga gamit. Kumbaga ay para diretso luto na rin din sa palaisdaan. Kaya lang naisip ko ay sobrang init naman dito kapag dito ako magluluto. At saka way klaro din naman kung ako'y makahuli. At saka nagmamadali na kasi ako at gawa ng tanghali na nga at yanong init na parang ako'y natamad ng mamiwas ay. Dapat pala mas inagapan ko pa. Siguro mga alas 3 dapat na madaling araw namimiwas na ako para walang init. Nga pala kapag magpapain ka nitong umag, ay dapat yan itutuhugin mo kasi nga hindi yan pwedeng basta lang isabit at yan ay natatanggal, malambot laang yan. Sa ulo mo siya unang tutuhugin ng biwas, ayan. Ganyan, hindi pwedeng pabaligtad kasi nga pag pabaligtad ay mahirapan ka nun at nauklot siya. Nga pala itong umag ay kapag katagalan mong hawak ng hawak sa kanya, para numinipis yung daliri mo. Kasi nga naranasan ko ito nung ako ay laging namimiwas ng banak kasi nga kami ay hanap buhay namin yun noon kasi nga ay habagat. Kaya naman yun ang hanap buhay namin, namimiwas kami ng banak at binibenta namin. Ay inaaraw-araw namin pamimiwas. Yung daliri ko ay sobrang numipis at saka nagsusugat. So yun na nga, nakahuli nga pala ako dito ng tilapia. Ayan, hindi nga pala masyadong kalakihan pero okay na rin naman yan. Pinuputol ko na nga lang pala yung video, kumbaga binibidyo ko na lang kapag may huli na mismo kasi nga sobrang init talaga namang hindi kaya ng cellphone ko at nag-overheat na. At pati nga ako'y nag-overheat na rin kaya naman naisipan ko nga magtulos dito at ilalagay ko dito yung payong kasi nga ako'y nangangalay at kapit ko pa yung payong. Malakas naman ang hangin dito sa pwesto ko kaya nga lang talaga ay sobrang init. Sobrang sakit sa balat kahit ako'y naka-jacket na ay talaga namang natagos sa balat. Bali sa palaisdaan nga pala na pinanguhaan ko ng umag ay ang may-ari nun ay may-ari din itong palaisdaan na pinamimiwasan ko ngayon. Tapos siya nga rin pala may-ari ng lupa na pinagtataniman namin o yung kaingin namin. O diba sana all ang daming pagmamayari. Ako kasi ilog lang ang akin ay. Kanina pa nga pala ako dito ay ilang piraso pang nahuhuli ko at saka yan ang liliit ng nasibad sa akin. At kung mapapansin nyo nga may mga tao sa kabilang palaisdaan at nag-harvest nga sila. Nililipat nila yung mga bangos sa kabilang palaisdaan tapos yung kinuhaan na nila ng bangos ay nililinis nila. At kanina pa nga nila ako inaasar na yan lalaki daw na nahuhuli ko. Ako daw ay nagapainit laang. Sabi nga pala ng kapatid ni nanay ay dito nga daw ang masibad sa pwesto na ito at saka malalaki daw ang nasibad dito ng tilapia. Kaya nga lang ay kanina pa ay parang wala man ako nabibiwas na malaking tilapia din at yan liliit.
Ito yung magandang biwasin dito ay at yan ang lalaki. Sumasalo nga sila sa agos. Kaso hindi pwede yan at yari tayo sa may-ari niyan. At kapag nga nalapit sa pain ko ay inahatak ko agad at gawa na kapag nahuli ko yan ay talagang auwi ko yan. Meron din namang malalaking tilapia dito na sumasalo nga sa agos kaya nga lang hindi sila namamansin. Kasi nga busy sila doon sa agusan. Ayun, enjoy na enjoy sila doon sa agos ng tubig. At saka nadadala nga yung pain ko kahit nalagyan ko ng tingga o yung pabigat baga para lumubog agad doon sa tubig. Eh di napapadpad sa tabi yung aking pain kaya naman nasibad nga lang sa akin eh di maliliit laang. Nagapapasok kasi ng tubig ngayon sa palaisdaan kaya naman yan lakas nga ng agos din sa paminto. Hindi ko nga rin pala naisip na malaki nga pala ang tubig ngayon kaya naman ang mga palaisdaan ay talagang pinapasukan niya ng tubig. Dapat pala ay tinaon ko na lang na low tide para hindi malakas ang agos din sa palaisdaan. Madalas kasi ang utak ko ay nakapatong laang sa ulo ko at hindi ko nga inagamit. Bali tinawag nga pala ako dyan ng mga nag-harvest o yung mga nagalipat ng bangus. At binigyan nga pala ako ng pang-ulam, ayan, bangus. O diba? Buti na lang talaga at yan ang mabait ng mga tao din sa amin. Ganyan rin talaga din sa amin kapag may mga nag-harvest ng palaisdaan ay binibigyan kami ng pang-ulam kahit hindi kami natulong sa pag-harvest. Kaya nga pala maliliit ito kasi nga nililipat nila sa kabilang palaisdaan. Kaya nga lang yung iba ay namamatay at gawa ng sobrang init nga. So bali ito na nga pala yung mga nahuli ko sa pamimiwas din sa palaisdaan. O diba yan ang liliit na nga yan ang unti pa. At dahil nga way klaro talaga madagdagan pa ito kaya naman ay bawi na lang ako next life. Tapos ayan nga, nadagdagan pa yung aking pang-ulam kasi nga binigyan ako ng nagbabantay ng palaisdaan. Binawasan nila yung kanilang pang-ulam at nakakatuwa, aba malinis na oh. Tapos may hipon pa. Tapos may naidagdag pa nga rin pala akong ilang piraso kasi may napulot ako doon sa palaisdaan. Ay patay na rin naman, ay masasayang laang at mabubulok lang doon sa palaisdaan. Kaya may kinuha ko na lang. Hindi na kasi nila yun kukunin at nagsiuwian na nga sila. Akalain mo nga naman halos wala akong mahuli sa pamimiwas pero may nagbigay naman sa akin ng pang-ulam. Bali, ang gagawin ko nga pala luto dyan ay sisigangin ko na laang. At kumuha na nga pala ako ng kalamansi din sa tanim ni Mama. Nakakatuwa nga talaga itong tanim ni Mamang kalamansi kasi nga kahit naabot siya ng tubig alat ay hindi siya namamatay. At marami rin siya kung mamunga. Sayang nga lang talaga yung isang tanim ni Mama nakatabi nito na dalang hita. Napakarami rin ng bunga noon. Kaya lang ay namatay nga at gawa nung naabot nga ng tubig alat. Dini kasi sa bahay namin ay palagi naabot ng tubig alat yan kapag 200 ang tubig. Pero dati naman kahit nga ganun kalaki ang tubig ay hindi naman naabot itong bahay namin. Kasi nga habang tumatagal ay lumalalim ang pwesto ng bahay namin. Kasi nga ay kapag umuulan ng malakas tapos low tide, nakakalkal yung buhangin kaya lumalalim. Kaya naman tuwing high tide ay parang baha lagi sa amin. Pero okay lang din naman sa amin, sanay naman na kami sa gayon. Minsan pa nga ay nakakatuwa kasi nga yung mga isda ay nasa loob na ng bahay namin. Tapos minsan pati katang ay pumapanhik na sa bahay. Isa nga lang talaga sa pinoproblema namin kapag gayon ay yung mga lionfish. Kasi nga ang mga lionfish ay umaakyat yan sa hagdanan o diba nagkapaa, umakyat. Hindi kasi minsan kapag lubog yung aming hagdanan, ayun, pauli-uli sila dun sa hagdanan at medyo may pagkamulog kasi ako kaya na may naapakan ko nga. Tatlong pirasong bangus nga lang pala nga sigangin ko at saka aring kaunting hipon kasi nga ay yung iba ay uulamin namin sa bahay. Balak ko nga pala sanang ihawin yung isa dyan kaya nga lang ay nagbago ng isip ko kasi nga nakalimutan ko naman magdala ng toyo. Kundi ay kalamansi at asin langan ng dini. Ay pwede ba naman sausawan yun para yan sama naman ng lasa kapag gayon. Nga pala sa mga nagtatanong bakit daw yan ang bagal ko mag-upload ng mga video kasi ganito po, kapag ako'y nagbablog ay lagi nagkakaroon ng aberya.
Tulad na nga lang kahapon, sana ay kahapon ko pa ito ma-upload itong video na ito. Kaya lang, ay inabutan nga ako dito ng ulan sa tabing dagat. Ako ay nagbo-voice over. Hindi ako nakapag-voice over kasi nga inabot ako ng ulan. Sobrang lakas ng ulan tapos ang lakas pa ng kidlat. Abay, nakakatakot kaya magbukas ng cellphone kapag gayon nakidlat. Eh halos mga dapa-dapa pa nga ako kahapon, kadali-dalianan ko pag-uwi sa bahay. Kahit nga kasagsagan ng ulan kahapon, ay talaga naman dali-dali kong tinanggal yung trapal at ako'y nagpakabasa na sa ulan. At ako'y halos patakbong umuwi sa bahay. Abay, nakakapalaw kasi ang kidlat. Tapos minsan naman po kapag ako'y nangahunting kasi ng pangulam, ay hindi ko na pagkakasya sa isang araw kasi nga minsan ay inaabot ako ng tanghali sa panghahunting. Anong oras na din ako nakakauwi tapos ay sobrang init na, parang ako inaabutan na ng tamad. Kaya na may pinagpapabukas ko na nga yung pagluluto. Kasi pakiramdam ko parang ako'y magkukulaps na sa sobrang init. Pero kahit ako, gusto ko rin naman na halos araw-araw talaga ay mag-upload. Kaya lang talaga hindi na kaya ng power. Saka minsan kasi palpak din naman kasi yung mga vlog ko. Tulad na nga lang ngayon, o kundi dahil sa binigyan ako ng pangulam, ay di wala akong alutuin at kakaunti lang yung nahuli ko. Pero gayon naman talaga ang realidad ng buhay, hindi naman laging meron, minsan talaga ay wala. Pero syempre, abay hindi ako papayag ng gayon, at may next time pa naman. Next time na lang ulit tayo mamimiwas sa palaisdaan kapag hindi na nagpapapasok ng tubig sa palaisdaan. Kasalanan talaga to na nagpapasok ng tubig eh, kaya wala akong nahuli. So yun na nga guys, kain po tayo. At si Abong naman na enjoy na enjoy sa pagkain ay o kanina ay anong arte. Ayaw pang kumain. Gusto din naman pala. Buti na lang at dinamihan ko ang dala ng kanin.